Ngayon mga guys, pinuntahan ko dito itong bahay na ito mga guys. At na-probe natin na totoo yung locate natin mga guys. Okay? Yo, what's up mga guys? Welcome back to my channel, ameart TV. So ngayon mga guys, ay meron tayong ilulukit. Ang ating ilulukit mga guys ay yung nawala nating timbangan mga guys na 3 araw nang nawala at di natin na nahanap kasi hindi tayo nakapunta sa lugar na ito. So ngayon mga guys ay nakapunta ako sa lugar na ito mga guys. At try natin ilocate yung ating timbangan na nawala dito sa lugar na ito mga guys. So tara, locate natin mga guys. <clears throat> Ang gamit nating locator mga guys, ay ito lang mga guys. Ito. Saka nilagyan natin ng tali. Ito mga guys, ang ating <clears throat> legit at proven and tested na mga guys na locator mga guys. Okay? So hindi ko muna sasabihin sa inyo mga guys kung anong sikreto ng ating locator mga guys. Okay, so i-locate natin mga guys kung saan yung ating timbangan. Okay. So ayan guys, nagtuturo na yung ano natin, yung locator natin mga guys, at tinuturo mga guys ay papunta doon sa ano, papunta doon sa Dao. So susundan natin yung locator natin mga guys, yung detector natin mga guys, doon sa Barangay Dao mga guys. Okay? So tara, let's go. So dito sa ano to guys, dito sa lugar na to mga guys, dito nawala yung ano ko guys, yung ating timbangan mga guys. So ayun mga guys, nandito na tayo sa Barangay Dao at tinuturo nito mga guys ang lugar kung saan doon yung ating timbangan mga guys. So tara, puntahan natin mga guys kung totoo ba na nalocate nito yung timbangan natin mga guys. Tara, puntahan natin mga guys yung bahay na tinuturo ng ating locator, ng ating detector mga guys. Tara, let's go.
So ngayon mga guys ay napatunayan natin na ang ating locator, itong ating detector mga guys ay legit na legit mga guys, kasi yung nawala ko na nawala kong timbangan ay nalocate ko mga guys sa pamamagitan nito mga guys. At ito ang patunay natin mga guys, ang nakapulot sa ating timbangan ay nandito sa ating likuran ngayon mga guys. So tara, puntahan natin mga guys. Tanungin natin mga guys kung totoo ba talaga na siya yung nakapulot sa ating timbangan. Okay, so tara. So ito si, ay pangalan niyo mo te?
Monica.
Oh, si Monica. Si Monica mga guys ang nakapulot sa ating timbangan mga guys, kasi nawala yung timbangan natin mga 3 araw na yung nakaraan. At yun, tinatry ko mga guys na i-locate yung timbangan natin. At nalaman ko mga guys na dito sa lugar na ito nahulog yung timbangan, nakapulot sa ating timbangan. At ngayon mga guys, pinuntahan ko dito itong bahay nito mga guys. At na-probe natin na totoo yung locate natin mga guys. Okay? So, Monica, ang sa apelyido?
Asignado.
Ha?
Asignado.
Asignado. Oh, Monica Asignado. Kasama niya yung ano niya mga guys, yung mister niya nung napulot nila yung timbangan ko mga guys. So ito yung timbangan natin mga guys. Ito yung timbangan na nahulog na napulot nila. So tinuod ba natin nga napunitan dyan nito?
Ah, tinuod gyud kay siyempre ka ikaw man amo kasugat lagi di.
Ha?
Ang amo ang expect ka jud nga imo ga jud to.
Oh.
Siyempre amo lang mapong gihipos kay siyempre magsuroy man gud ka dire.
Oh.
Di ang amo ga jud nga og makasuroy ka dire uli jud namo na kanang timbangan.
Oh. So,
No. Dito man lagi nas mawilab nga pa so dire sa kuan kanang karsada desert mo adto sa kuan kanang hanging bridge dito na namo nakuha nakunitan.
oh. Timing sa puno pagkuha na dito, pag lakaw na di ay sa akong paglakaw ditong panahon na din hagbong din mao di paghagbong sa akong timbangan.
Mao po na mo tong nakita na ni Rene lagi na lagpas na mi tapos nimbalik siya sa agi sa timbangan man to. Nya mao tong ningon siya nga katong kasugat gang siya gud to'y tag-iya.
Oh.
Mao tong ningon siya mo tong hipos naman po namo. Ay siyempre musud-sud man lagi ka dire.
Oh. <laughs>
Di <laughs> mao ra po to nga pagkadungog niya diha nga imuhang tingog sa pagbudyong lagi ningon siya gang mao gud jud tag-iya sa timbangan.
Oh.
Mao to ingon siya.
Oh, so oh, so mao na mga guys nga ako gajong gilocate nga to mga guys, nilocate yung itong tawag nito itong timbangan doon pa sa kabilang baryo at tinuturo talaga dito mga guys sa lugar na ito mga guys.
Mao to nga
So dinidiretso ko na sila dito, pinuntahan ko sila dito kasi dito tinuturo yung nung detector natin ang ating hinahanap na timbangan. So ito mga guys, napakalaking ano to mga guys, sa Bisaya pa kadaugan. Sa ano ba yung matawag sa Tagalog di kadaugan te?
<laughs>
Lisod man sa Bisaya ng kadaugan.
Oh, eh, oh sa Bisaya mga guys, kadaugan.
<laughs>
Usa ka dakong kadaugan mga guys nga ahong na locate ang oh, dako na pasalamat nga nalocate na ahong timbangan sa pinaagi nining atong gihimo nga detector mga guys.
Dakong pasalamat.
Simple ra to mga guys, itong atong gihimo nga locator. So mana pruweba mga guys nga si ate ang nakapulot sa ating timbangan. At yan mga guys, napaka ano, parang wa sila kahibaw nga kining timbangan na nalukit na ho ang natuuran. So nag-expect mo nga ako malukit ning timbangan na ho, makuha na ho.
Eh, wala, pero ang amo laman nga makaanhi ka diri amo ka jud ning uli.
Oh.
Diya kay suod man lagi ka nga ri ah.
<laughs> Oh.
Ting pasuod man ka diri sa amo di.
Kinsa man diay na? Unsa man diay na?
Mura po mo nag-expect basig nga rin ang iya hatong una-una ka kita ka jud nakapunit ingon ko mao na siguro hinsuod diri.
Oh. Oh.
Mo na itong huna-huna sa pare. <laughs>
Oh, sige, ako mga jung gilokit. Dili magid gitudlo dito man ko naglokit dito dapit. Diya akong gilokit lagi asa paingon nagbahay sa nakapunit. Dire man jud gitudlo. Mo to yung diretso na jud ko dire.
Ah,
Ingon ko, ano na jud magidiretso ko nga di adto dinhi ah.
lagi layo, layo pa ka, naingon na siya mao na ro'y tagiya sa timbangan gang ingon pa sila.
Oh. Pasti lang. <laughs>
<laughs>
Ewan ko, wa may laing bahay ka jud nga gitudlo. Kini ra mo jud baga din ah, tan-aw.
Ah.
Wa ba jud laing bahay. So dito pod ko di po siguro diha ah. Mo ang hisod ko diri ah. Pasti lang mo na dako na pasalamat mga guys sa nahitabo og mo na daghang salamat.
Ay, hipos sa pud na.
Te.
Okay, wala problema na uli.
Oh, daghang salamat sa kuan nga ang timbangan di ay madyo kay di arag timbangan ho. Aron pangitan kay na ko'y timbangan nanguwam ra og timbangan sa ahong kuan, sa ahong ugangan. Oh, mo na pag timbangan ni nga kita oh, ijang gi kuan dang timbangan.
Oo.
Kauban na po ni Ija, gipalit po ni sa ahong ugangan eh.
Ah.
Di ija lang po gipawam na ho. Kuha naman na ho magtimbangan na ginawa kining timbangan na. Ara gud ka kumpiyansa ra ko kadyo lagi pod. So mao na mga guys. So may itong kasulti. Okay, one. So may itong kasulti sa oh.
Na, ang kami og na may makita nga jud pod, siyempre uli man jud namo kay di man pud na
Di uli kay di man amo.
Mo.
amo. Oo.
So mutuo ba mo ini te sa kining locator no? Tumutuo ba mo ini? O unsay may kuan nito?
Siguro makatuo na pud siguro ko kay siyempre layo pa laman eh nami ikaw tag-iya tapos wa man mi nag-expect nga musuod ka nga ri sa amo.
Oh. Oh.
Kay sige imo mao po day imo hang
Kay didto ra man jud ka.
Oh.
hunauna nga kami ga jud ay kay mao mo nag mao may imong kuan nga mao nagtudlo nimo.
Oh. Oh.
Di siyempre natural na tuo pud kay. <laughs>
<laughs> Mo lagi kay di ko sa po nga experience pod sa kining ang locator. Proven and tested jud po ni kay sa ahong kuan, sa ahong experience ang pagpangita sa mga butang ang gipangita, matuoran po nila.
Mm. Mm.
Oh, mo na nga karon usa ni na nga kuan, usa ni nga pruweba nga nalukit na ang ahong nawa nga kuan.
Siguro tinuod gyud kay sukad-sukad na maligya ka diri karon pa mo jud ko kahinsuod <laughs> diri.
Oh. Oh. <laughs>
Amo.
Le?
Oo.
Oh, so mga guys, kung namoy mawa nga mga butang, kung sa pa'y mga butang ninyo, eh comment lang mga guys sa inyong sa comment section natin mga guys kung mayroon kayong mga nawalang gamit o ano pa yung mga nawala sa inyo. Pwede itong gawing mga DNA test, kung DNA test, sa mga lie detector test, pwede rin ito mga guys. Kahit anong mga katanungan nyo, kahit anong nawala nyo mga guys. Pwede nito mga guys. Maniwala kayo sa hindi, proven and tested ito mga guys. Okay, so si ate yung last na bumili ng ating isda.
Ingana ang tapad. Jesus, Ginoo ko.
So last na bumili ng ating isda at yun ang time na nahulog yung timbangan natin at yan, nalocate natin mga guys yung ating timbangan.
Tagalog, John. Din raman.
Na dito ra sa kuan, dito ra sa kanang naay dao.
Puing nga diha man kay ngadto pa ka.
Dili kanang ag nakapunit dito gikan sa kuan.
Aw, San Vicente.
Dito gikan sa da ba? Oh, da naginagbo mi dito ah. Da mao po'y pagkahagbong kung sa timbangan dai. Ya.
Laki baje.
Si kuan si pangana kanang naigsuon ni Sarah. Si Dugan ba?
Elsa, Ilsa.
Si Mira sa Mira.
Ilsa lagi.
Dili igsuong Sarah lagi kanang to ilang asawa si Rene sa
Ay, si Kuan, Bing Bebeng.
Sana? Oh, muna.
Bebeng. Asawa makhang Rene.
Oh.
Oh, si Bebeng.
Oh, sila may nakapunit.
Punit.
Oh, sa manggilokit lagi. So ang napuntot angat dito day sila nakapunit day.
Sa imo siyang gitagaag award.
Ah, kita ko anog award.
Usa ka kilo.
Oh. Ah, tagaan og oh, gitagaan og midyang isda.
Very good. Wow, sana all.
Oh.
Mahulog ulit yung timbangan mo at ako ang makapulot ng timbangan mo para may ano ako, award.
Ah. <laughs> Oh, so oh. So sa nga mo tay?
Yes, I'm Victoria Elio representing Maoy Love.
Ah, stilan arayosa oy.
<laughs>
So mo na yung mga guys ang last na nakabili ng ating isda at bago nahulog yung timbangan natin at napatunayan natin mga guys yung ating locator ay totoo. Okay. So ayan. Ah, di ba? <laughs> Oh.
Sana all.
Tinuod ba tayo nga ikaw ang ginatapusan nga ang palit sa isda?
Oh, bitaw. Ako jud, ngit-ngit na.
Oh. Oh, ngit-ngit na to time nga aming palit siya mga guys na sa atong isda. Oh, si so nakitaan.
Danakitan raman di ay napunitan raman di lain.
Oh. Okay.
Ang nakapunit si Kuan, si Bibing Asignado from the O ang nakapunit.
Oh. Oh. Ato ning ngadto ni Jessica Soho ning atong kwan.
<laughs>
Ning atong interview karon. Okay. So, yun lang mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating channel at pakihit na rin yung notification bell para ma-updated kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat. Bye-bye.